Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Kapag tayo ay nasa panahon ng tagumpay, madalas madali tayo magtiwala sa ating kalagayan. Ang karaniwan, nagagawa nating humanga sa ating sarili dahil sa tagumpay. Maaaring inisip ni Josue na siya ang pinuno ng Israel. Subalit gayon na lamang ang kanyang pagkagulat nang mayroon palang ibang pinuno ang bansa na dapat niyang sundin. Ang tunay na pinuno na iyon ay ating makikilala sa ikaapat na kabanata ng Josue, talatang labing siyam hanggang ikalabing limang kabanata, talatang labing lima. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Kamusta po kayo mga kaibigan? Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan sa araw na ito at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli, ang inyong kaibigan at lingkod, Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Sa nakalipas nating pag-aaral, natunghayan natin kung papaano kumilos ang Diyos sa pamamagitan ng pangunguna ni Josue. Simula sa pangunguna ni Moises hanggang sa pamumuno ni Josue, ipinakita na niya ang mga magaganap na pagliligtas sa pamamagitan ng kamatayan at ng muling pagkabuhay ni Jesus. Sa bawat pangyayari sa buhay ng mga Israelita, na isasalarawan ang mga bagay na ito. Sa buhay ni Josue, kumikilos ang Diyos. Ipinakita niya na siya'y tapat sa kanyang mga pangako. Subalit, bukod dito, nais ng Diyos ang isang tapat na relasyon na magmumula sa tao. Sundan natin ang mga sumusunod na pangyayari sa buhay ng mga Israelita sa ilalim ng pamamalakad ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang lingkod na si Josue. Basahin po natin ang Kabanata apat, labing siyam hanggang dalawamput dalawa na ganito ang sinasabi. Ang bayan ay umahon mula sa Jordan ng ikasampung araw ng unang buwan at humimpil sa Gilgal sa hangganan ng silangan ng Jericho. Ang labindalawang bato na kanilang kinuha sa Jordan ay isinalansan ni Josue sa Gilgal, at siya ay nagsalita sa mga anak ni Israel. Kapag itinanong ng inyong mga anak sa kanilang mga magulang sa panahong darating, anong kahulugan ng mga batong ito, inyo ngang ipaalam sa mga anak ninyo na sinasabi, ang Israel ay tumawid sa Hordang ito sa tuyong lupa.
Kung tutuparin natin ang espiritual na layunin sa mga talatang ito, ay kailangan nating turuan ng salita ng Diyos ang ating mga anak. Kailangang ituro ng mga magulang ang mabuting balita sa kanilang mga anak. Tungkuling, pananagutan at karangalan ng isang magulang ang maakay niya ang kanyang mga anak sa kaalaman at kaligtasan na ipinagkaloob ng Panginoon. Bawat isa sa aming mga anak ang nagpatotoo. Ako ay nagpapasalamat dahil ako ay may mga makadiyos na magulang na nagturo sa akin ng wastong pamumuhay sa piling ng ating Panginoon. Ngayon, ako bilang isang magulang ay katungkulan ko naman ang ipahayag sa kanila ang tungkol sa pananampalataya. Sa Kabanata apat, dalawampu't tatlo hanggang dalawampu't apat ay ganito naman ang sinasabi. Sapagkat tinuyo ng Panginoon ninyong Diyos ang tubig ng Jordan sa harapan ninyo, hanggang sa kayo'y nakatawid gaya ng ginawa ng Panginoon ninyong Diyos sa dagat na pula, na kanyang tinuyo para sa amin hanggang sa kami ay nakatawid, upang makilala ng lahat ng mga bayan sa lupa na makapangyarihan ang kamay ng Panginoon, upang sila'y matakot sa Panginoon ninyong Diyos magpakailanman. Ang ginawa ng Diyos para sa mga Israelita ay para sa kanilang ikabubuti, gayon din para sa ating lahat. Ginawa niya ito upang ang lahat ng tao sa bawat lipi at panahon ay makilala ng ating Panginoong makapangyarihan. Ang hangaring ito ng Diyos ay natupad ng mabalitaan ng mga taga-Kanaan na nakatawid ang mga Israelita sa Ilog Jordan. Isa sa mga kailangang tandaan natin sa kabanatang ito, ayon sa nasusulat, nauna ang kaban ng tipan sa tubig at hindi ang tungkod ni Moises. Nauna ang kaban ng tipan na dala ng mga saserdote, tulad ng pangunguna ni Jesus sa kamatayan para sa ating kasalanan. Ang Ilog Jordan ay nangungusap sa atin na ito ay naglalarawan ng kamatayan ni Kristo at hindi para sa atin. Ipagpapatuloy natin ang ating pag-aaral sa ikalimang kabanata ng Josue at ito ay tungkol sa pagtutuli, ang simula ng pagkain nila ng mga halaman sa lupain sapagkat wala ng mana at nang harapin si Josue ng sugo ng Diyos na hindi nakikita.
Basahin po natin ang Kabanata lima talata isa. Nang mabalitaan ng lahat ng mga hari ng mga Amoreo na nasa kabila na ng Jordan sa dakong kanluran at ng lahat ng mga hari ng mga Cananeo na nasa tabing dagat, kung paanong pinatuyo ng Panginoon ang tubig ng Jordan sa harapan ng mga anak ni Israel hanggang sa sila'y makatawid. Nanlumo ang kanilang puso at sila'y nasiraan ng loob dahil sa mga anak ni Israel. Sapagkat ang ilog Jordan ay nasa panahon ng pagbaha, hindi inaasahan ng mga Amoreo na makatatawid agad ang mga Israelita. Inaasahan nila na hindi pa makakatawid ang mga Israelita at marahil ay iniisip nilang madami pa silang panahon upang maghanda sa pakikipagdigmaan. Kung kaya't sila ay nabigla nang malaman nilang nakatawid na ang mga Israelita sapagkat tinulungan sila ng Diyos. Sa talata dalawa hanggang lima ay ganito po ang sinasabi, Nang panahong iyon ay sinabi ng Panginoon kay Josue, gumawa ka ng mga patalim na yari sa batong kiskisan at muli mong tuliin sa ikalawang pagkakataon ang mga anak ni Israel. Kaya't gumawa si Josue ng mga patalim na yari sa batong kiskisan at tinuli ang mga anak ni Israel sa Gibeat Haralot. Ito ang dahilan kung bakit tinuli sila ni Josue. Ang lahat ng mga lalaking mandirigma na lumabas mula sa Ehipto, sa makatuwid ay ang lahat ng lalaking mandirigma na namatay sa ilang sa daan pagkatapos na sila'y makalabas mula sa Ehipto. Bagamat ang buong bayan na lumabas ay mga tuli, ang buong bayan na ipinanganak sa ilang sa daan pagkalabas sa Ehipto ay hindi mga tuli. Nakalimutan na ng bagong lahi ang ritual ng pagtutuli kung saan ay ito ang tanda ng pakikipagtipan ng Diyos kay Abraham. Kung maaalala ninyo, ang tipan ng Diyos kay Abraham ay ang pagkakaloob sa bayang Israel ng lupang pangako, ang Kanaan. Nakalimutan na nila ang ritual na ito noong kasalukuyang naglalakbay sila sa ilang. Ganito naman po ang ating mababasa sa talata anim hanggang siyam. Sapagkat ang mga anak ni Israel ay lumalakad ng apat na pung taon sa ilang hanggang sa ang buong bansa. Sa makatuwid, ang mga lalaking mandirigma na lumabas mula sa Ehipto ay nalipol sapagkat hindi nila dininig ang tinig ng Panginoon. Sa kanila ay isinumpa ng Panginoon na hindi niya ipapakita ang lupain na ipinangako ng Panginoon sa kanilang mga ninuno na ibibigay sa atin, ang lupaing dinadaluyan ng gatas at pulot. Kaya tinuli ni Josue ang kanilang mga anak na ipinanganak na kahalili nila, sapagkat hindi sila tuli, yamang hindi sila tinuli sa daan.
Nang kanilang matuli na ang buong bansa, nanatili sila sa kanilang mga lugar sa kampo hanggang sa sila'y gumaling. At sinabi ng Panginoon kay Josue, "Sa araw na ito ay iginulong ko palayo sa inyo ang kahihiyan ng Ehipto." Kaya't ang pangalan ng lugar na iyon ay tinawag na Gilgal hanggang sa araw na ito. Makikita natin sa mga talatang ito na kahit nasa espiritu o sa ilalim mang bahagi ng kanilang buhay ay hindi nila tinupad ang ritual ng pagtutuli. Lumakad sila sa loob ng apat na pung taong hanggang sa lahat ng mga lalaki na nagmula sa Ehipto na pawang mga mandirigma ay namatay na. Subalit ang kanilang mga anak na lalaki na ipinagkaloob sa kanila ng Diyos ay tinuloy ni Josue sa pagkakataong ito. Inalis na ng Diyos ang kahihiyan sa Ehipto. Ang ibig sabihin ng kahihiyan sa Ehipto ay dahil sa tagal ng panahon nila sa Ehipto, ipinagwalang bahala nila ang ritual ng pagtutuli. Kung kaya't sila ay ibinilang na kahihiyan dahil natulad sila sa mga Ehiptong hindi tuli. Sa kultura ng isang Hebreyo, ang ritual na ito ang pinakamahalaga sapagkat ang mga lalaking hindi tuli ay itinuturing nilang marumi. Subalit ngayon na sila ay tinuli na, ang kahihiyan ng kanilang karumihan na nagmula sa Ehipto ay naalis na. Gilgal ang ipinangalan ni Josue sa lugar na pinagtulian ng mga Israelita, na ang ibig sabihin ay pag-alis. Nang malinis na muli ang mga Israelita sa pamamagitan ng pagtutuli, ay inalis na rin ng Diyos ang kahihiyan nito sa Ehipto. Basahin naman po natin ngayon ang talata sampu. Habang ang mga anak ni Israel ay nakakampo sa Gilgal, ay kanilang isinagawa ang Paskwa ng ikalabing apat na araw ng buwan sa kinahapunan sa kapatagan ng Jericho. Tagsibol na ng mga panahong iyon nang isakatuparan nila ang ritual na ito. At patapos ay nagdiwang naman sila ng Paskwa. Ang kahihiyan nila na galing pa sa Ehipto ay inalis na ng Diyos sa bayang Israel. Ipinangako ng Diyos na ibibigay niya ang lupain sa kanila at ang pangakong ito ay natupad na. Ang lahat ng ito ay may espiritual na kahulugan sa atin ngayon. Ang likas na kasalanan ay walang idudulot na kabutihan. Wala tayong matatanggap na mga espiritual na pagpapala kung nasa atin pa ang likas na kasalanan. Sinabi ni Pablo sa aklat ng Galacia sa kabanatang lima sa talata labing pito Sapagkat ang laman ay nagnanasa laban sa Espiritu at ang Espiritu ay laban sa laman, sapagkat ang mga ito ay laban sa isa't isa, upang hindi ninyo magawa ang mga bagay na nais ninyong gawin. Magkalaban ang dalawang ito, kaya hindi ninyo magagawa ang nais ninyong gawin. Sa talata labing isa hanggang labing dalawa ay ganito po ang sinasabi. Kinabukasan, pagkatapos ng Paskwa, ng araw ding iyon, kanilang kinain ang bunga ng lupain, ang mga tinapay na walang pampaalsa, at ang sinangag na trigo, at ang mana ay huminto kinabukasan. Pagkatapos na sila'y makakain ng bunga ng lupain at hindi nagkaroon pa ng mana ang mga anak ni Israel, kundi kanilang kinain ang bunga ng lupain ng Kanaan ng taong iyon. Inilalarawan dito ang mana sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sinabi ni Jesus sa Bagong Tipan sa Aklat ng Juan, Kabanatang anim, talatang apatnapu't siyam hanggang limampu't siyam, kumain ng mana ang inyong mga ninuno nang sila'y nasa ilang, gayon may namatay sila. Ngunit sino mang kumain ng pagkaing bumaba mula sa langit ay hindi mamamatay. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumain ito. At ang pagkaing ibibigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman. Inilalarawan ng mana ang kamatayan ng Panginoon. Siya ay bumaba dito sa atin upang matubos ang nakararami. Nang dumating ang mga Israelita sa Kanaan, tumigil na din ang pagbaba ng mana kung kaya't kinakailangan nilang kumain ng mga mais sa lupain. Sa Kabanata lima, labing tatlo hanggang labing lima ay ganito po ang sinasabi. Nang si Josue ay nasa may Jericho, kanyang itinaas ang kanyang paningin at nakita niyang nakatayo ang isang lalaki sa tapat niya na may tabak sa kanyang kamay. Lumapit sa kanya si Josue at sinabi sa kanya, "Ikaw ba'y panig namin o sa aming kaaway?" At kanyang sinabi, "Hindi, ako'y naparito bilang pinuno ng hukbo ng Panginoon." At si Josue ay sumubsob sa lupa at sumamba at sinabi sa kanya, "Anong ipinag-uutos ng aking Panginoon sa kanyang lingkod?"
Sumagot ang pinuno ng hukbo ng Panginoon kay Josue, "Hubarin mo ang panyapak sa iyong paa, sapagkat ang dakong iyong kinatatayuan ay banal." At gayon ang ginawa ni Josue. Ito ang panawagan at utos kay Josue, tulad din ng sinabi ng Diyos kay Moises sa kapatagan ng Midian. Habang nagliliyab ang isang punong kahoy, sinabi din kay Moises na alisin ang kanyang panyapak dahil ang lugar na kanyang tinatapakan ay banal. Sa mga pagkakataong ito, ang mga Israelita ay nasa kabilang dako ng Ilog Jordan. Isang araw, tinanaw ni Josue ang kanyang kapaligiran. Kadakilaan ang kanyang nakita sapagkat nakapalibot sa kanya ang labing dalawang lipi ng Israel. Marahil, nang makita niya ito, naging mapagmataas siya ng kaunti. Dahil siya ang hinirang ng Diyos na tagapamuno sa mga liping ito. Habang tinitingnan niya ang mga ito, may nakita siyang lalaki na may hawak na tabak. Maaaring inisip ni Josue na may isang tao doon na kasama nila ang hindi nakakaalam na siya ay isang pinuno. Nilapitan niya ito at tinanong, "Ikaw ba ay panig namin o sa kaaway?" Parang sinasabi niya sa taong ito na sino ang nagbigay sa iyo ng karapatan upang humawak ng tabak. Ang taong iyon ay nagpunta sa lugar na iyon sapagkat sinugo siya ng Diyos. Kaya't nang malaman ni Josue na siya ay isang sugo ng Diyos, siya ay nagpatirapa at sinamba niya ang lalaking may hawak ng tabak. At pinagwikaan ng ano po ang ipinag-uutos ng Diyos sa kanyang lingkod. Pansinin ninyo ang ginawa ni Josue. Ayon dito sa talata, si Josue ay nagpatirapa. Natutuhan ni Josue na hindi pala siya namumuno dito. Ang Diyos ang nangunguna sa kanila. Nang ipinahayag ng lalaki sa harapan ni Josue kung sino siya, si Josue ay nabigyan ng pag-asa. Nakita niya ang kanyang sarili ay nasa ilalim ng mas dakilang kapangyarihan at siya ay kailangang sumunod sa ipinag-uutos sa kanya. Siya ay tagasunod lamang. Makikita natin ito sa susunod na kabanata. Marami ang mga pagpapalang espiritual ang naghihintay sa atin kung tayo lamang ay susunod sa Panginoon. Sa ating pag-aaral sa oras na ito, nakita natin na marami ang pagkilos ng Panginoon sa buhay ng mga Israelita.
Subalit, habang siya ay kumikilos sa kanila, tinuturuan din sila ng Panginoon. Isa sa mga nakikita kong itinuro ng Diyos sa kanila at maging sa atin ngayon ay kung tayo ay susunod sa Kanya, kailangan nating maging malinis upang maging karapat-dapat tayo sa harapan ng ating Panginoon. Hindi gagamitin ng Diyos ang taong makasalanan. Maaari siyang tumawag ng kanyang mga lingkod, subalit hindi niya gagamitin ang mga taong pinamumugaran ng puot, pag-iimbot, inggit, maninira, at iba pang kasamaan. Ang likas na kasalanan ay kahihiyan sa ating mga buhay. Kung ito ay hindi pa nalilinis sa atin, hingin natin sa Diyos na linisin niya tayo sa pamamagitan ng makapangyarihan niyang dugo. Sa unang Juan, Kabanata isa, talata pito at siyam ay sinasabi, "Ngunit kung lumalakad tayo sa liwanag, tulad niyang nasa liwanag, may pakikisama tayo sa isa't isa, at nililinis tayo sa lahat ng kasalanan sa pamamagitan ng dugo ni Jesus na kanyang anak. Ngunit kung ipinapahayag natin ang ating kasalanan, tapat siya at makatarungan. Patatawarin niya tayo sa ating mga kasalanan at lilinisin sa lahat ng kalikuan." Ang pangalawang bagay na nakikita ko ay ang pagkakilala natin kung sino tayo sa harap ng Diyos. Maaaring marami tayong pananagutan sa ating lipunan, sa simbahan o sa ibang tao. Subalit, kailangan nating tandaan na tayo ay nasa gawain ng Diyos. Marahil, habang naglalakad sila Josue paikot sa Jericho, ay may mga nagtatanong sa kanya tungkol sa pamamaraan nila ng pakikipaglaban. Marahil, si Josue man ay may pag-aalinlangan, subalit alam niya kung sino ang kailangan niyang sundin. Sa ating buhay, kadalasan, nahihirapan tayong sundin ang kalooban ng Diyos. Subalit, kailangan nating sumunod. Bago tayo sumunod sa Kanya, ang unang kailangan nating gawin ay ang ipagtapat sa Diyos ang ating mga kasalanan at pagsisihan ang mga ito. Sundin natin ang Diyos ng buong lakas at ng ating buong puso. At kapag sinunod natin ang lahat ng ito, ang mga espiritual na mga pagpapala ay ibibigay sa atin ng Diyos. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo.
Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo, labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo pito, dalawampu't lima hanggang dalawampu't pito. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan. Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo siyam, labing apat. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo.
O Amang Diyos at makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat, Panginoon, sa iyong mga paalala sa amin. Panginoon, patawarin mo po kami sa aming mga kamalian na nagagawa sa bawat oras upang sa gayon kami po ay magamit mo sa iyong kaharian. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.